Para naman sa ating pabaong Pampa Good Night, kakaibang prank ang ginawa ng isang batang babae sa Amerika.
Tinangay niya ang aso ng kanilang kapitbahay at pinalitan ito ng stuffed toy.
Dala ang kanyang stuffed toy na aso, lumapit ang bata sa nagpapahingang husky. Pinagpalit niya ang collar ng dalawa. Iniwan ang stuffed toy at niyayang maglaro ang tunay na aso.
Noong una, tila nagdadalawang isip pa ang husky pero sadyang malakas ang convincing power ng bata kaya patakbo rin itong sumama. Ayon sa uploader, pitong taong gulang ang kanyang kapitbahay. Napanood niya raw ang ginawa ng bata sa C C T V at hinayaan lang niya ito dahil matagal nang magkalaro ang bata at ang kanyang fur baby.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.